Hiking tayo, guys. Good morning, good morning. This is NDG72 Vlog. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe, guys. Marami pa kayong videong mapapanood galing sa akin at galing dito sa Hong Kong. Ito yung hagdan pababa at saka pataas na inaakyat natin. Kung araw-araw ka mamalengke, di akyatin mo to pababa at saka pataas. Ang ganda. Parang exercise lang, paakyat at saka pababa. Magpahinga ka lang ng ano kasi medyo mataas, matirik. What's your step? What's your step one by one until doon sa highway. Ito yung highway. O, tingnan mo yung inakyat ko. Doon, pataas. <laughs> Ang Hong Kong kasi parang bundok din. Kagaya doon sa bahay ni brother ko sa Antipolo. Pero matirik. Matirik din talaga yung ano, mga Hong Kong. Pero ang ganda, oh. Paakyat, tapos hanggang doon sa taas, hanggang doon sa mga kabahay-bahay. Ang dumi dito, mga dahon lang. Kahit nakikita mong walang dumadaan na sasakyan, hindi ka basta-basta tumatawid dito. Kasi mga kaskasero ang yung mga sasakyan, bigla na lang sumusulpot. Di ba may nasagasahan na ano, katulong, may nasagasahan din na yung nag-tour daw na Pilipino, kawawa din naman. O, nasa harap pa yun, kalalabas lang niya ng hotel kung saan siya nag-check-in. Dito, tatawid ka lang doon sa stoplight. Pwede ka rin tumawid dito. Kung magaling ka, dapat left and right ang tingin mo.
Siya guys, hanggang dito muna. Bababa tayo ng Wan Chai. Hanggang sa susunod kong video, abangan nyo guys. Thank you for watching. Good morning and happy Sunday! Happy Sunday, everyone! Makikita niyo. Happy Sunday, everyone! Okay.